Isang mapagpalang araw muli, mga kaibigan. Sa araw na ito ay nais ko muli kayong handugan ng isa sa aking sariling akda. Ang akda kong ito ay unang subok ko sa paggawa ng isang porma ng tula. At ito ay binubuo ng 39 na linya. Bagamat ang akda kong ito ay hindi romantic poetry na siya sanang tamang porma ng tulang ito. Subalit ito ay sumubok sa aking kakayahan, kung kaya't nais kong ibahagi sa inyong lahat ang tulang ito na aking ginawa. Ang porma ng tulang ito ay tinatawag na Sestina Poem in English. Kaya't aking hinihiling, minamahal kong mga kaibigan, samahan ninyo ako hanggang sa dulo ng videong ito upang inyong malaman kung ano ang kabuuan.
Ang akda kong ito ay aking pinamagatan, Aking Munting Pangarap. Sa pakikipagtalastasa'y nabuksan ang isang hamon, ang matiyagang balangkasin lipon ng mga salita, salitang nagsisilbing matalas na sandata, sandata na instrumento upang mapagyaman ang munting dunong, dunong na ninanais mapalawig, tanging asam ng puso, ang maging makata, aking munting pangarap. Bawat pagsasaliksik ay mahalagang bahagi ng pangarap na magpapatibay sa hangaring makamtan ang kasagutan ng hamon. Ramdam man ang takot, sinisikap palakasin yaring puso. Hinihimay bawat kahulugan na nagbibigay saysay sa salita. Mithiing mabuksan ng lubusan ang kakarampot na dunong upang higit pang maabot ang talas ng pangarap na siyang sandata. Natatanging adhikain maihayag pinakamalalim na diwa ng mga salita, aking sandata. Mailap man na tulad ng mga tala ang kinang ng aking pangarap. Naroon man ang balakid, palalakasin ako ng munting dunong. Ipagpapatuloy bakahin ang nakahambalang hamon. Makabuluhang pagbaybay ang kalakasan sa bawat paghayag ng salita. Kalakip ang nabuong pag-asam na namamayani sa puso.
Pangunahing layunin ay maikintal sa bawat puso ang hiwaga ng pagsasalaysay, isang mabwisang uri ng sandata. Buong tapang na maipahayag ang saloobin gamit ang galamay ng salita, sapagkat sa pakikipagtalastasay nakakamit ang tamis, tamis ng pangarap, kaya't bigyang laya ang daan ng pagtuklas sa bawat hamon upang sa pagkamit ng kasagutay maihayag ang wastong dunong. Ngayoy, pangarap na maibahagi ang talas ng dunong, hahamon sa bawat mambabasa, dulot ay tanglaw at gabay ng puso. Naway sa pagbalangkas ay buong tapang suungin ang nakalaang hamon. Namnamin sa puso ang dalisay na salita, siya'y tanging sandata. Daan sa pag-abot ng pinakaaasam na pangarap. Sa pakikibaka ng isang makata, gamit ay lipon ng mga salita. Buong puso kong bibigyang buhay ang bawat salita upang maipahayag ang kinang ng munting dunong. Dunong na susi upang maabot ang aking pangarap. Pangarap na pinagsusumikapang makamtan, pinakaaasam ng puso. Huwag sumuko sa pagpapatalas sa salitang sandata. Iwagayway ang layunin, tuklasin ang diwang kalakip ng bawat hatak ng hamon. Salita ang nagsisilbing gabay at nagpapatatag sa puso. Dunong ay ninanais mapatalas at maibahagi bilang sandata. Pangarap ang naging matibay na tulay sa pagtuklas sa tinanggap na hamon.
Ito ang kabuuan ng akda kong ito. At kung inyong napansin mga kaibigan, may mga salita na naulit sa bawat linya, sapagkat ang mga salitang iyon ay nagsisilbing keyword na siyang bibigyan ng buhay sa pagbuo ng porma ng tulang ito. Nawa ay inyong naintindihan mga kaibigan kung ano ang nilalaman. Ito ay isang uri ng hamon na nagsisilbing pangarap o isang pangarap na nagsisilbing hamon na gamit ay salita na siyang sandata upang mapatalas ang dunong ng isang makata. At maraming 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 salamat sa inyong muling panonood mga kaibigan. At sana ay inyong nagustuhan ang nilalaman ng akda kong ito. Maraming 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 salamat sa inyong lahat.